Your Honor, gusto niyo bang malinis ang kalye? Simple-simple lang. Huwag kayong tatanggap. Huwag kayong tatanggap ng tangga. Hmm, o ng gayla.
Binanatan ni Isko Moreno ang mga buwaya sa gobyerno na tumatanggap ng kickback o lagay sa mga negosyante at bawat proyektong isasagawa ng pamahalaan dahil wala anyang natatapos at walang nagagawang maganda ito para sa ating bansa. Matatandang nitong nakaraang buwan lamang ay maanghang ang mga salitang binitawan ni Isko Moreno laban kay Congressman Joel Chua at Congressman Benny Abante matapos niya itong tawaging Crocs at Chihuahua. Sinabi pa nitong nasa twenty billion pesos anya ang itinago ni Congressman Joel Chua mula sa pondo ng lungsod ng Maynila. Kaya naman hinikayat niya ang mga Manileño na huwag nang iboto pa ang mga buwayang nagpapahirap sa mga Pilipino. Kaya naman sobrang napabilib ang mga netizens sa estilo ng pamumuno ni Moreno dahil sa napatunayan niya nang nilinis niya ang buong Maynila at nawala ang korupsyon. Subalit, naglipa ng muli ito nang pumalit si Mayor Lacuna. Komento pa nga ng ilang netizens, sana marami ang gaya ni Yorme Isko. Sana tularan siya ng ibang mga mayors na tapat maglingkod sa nasasakupan para maging maayos ang gobyerno. Nakita ko talaga yung kaayusan nung naupo siya, kaso nung umalis siya, bumalik ang mga ganitong iligal na kalakaran. Chua at Abante, imbestiga kayo ng imbestiga. Kayo pala ang tunay na magnanakaw. Hindi na kayo mga buwaya, mga dinosaur na kayo. Kaya ayaw nilang ipasa ang death penalty kasi marami silang magnanakaw dyan sa Kongreso at Senado. Katulad niyang si Abante, malaki siguro ang ninakaw dahil nakabili ng mamahalin at pati si Chihuahuang buwaya. We need Mayor Isko again dahil nagtatrabaho talaga sa bayan at nakikita lahat ang kanyang mga ginagawa para sa bayan. Mayor Isko is back again dahil nakilala na siya sa buong mundo.
Uh, Isko Moreno, what prompted you to do this? Uh, are you are you trying to inspire all other L G Us? Uh, is the, is this a a a part of a campaign promise, or you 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 are just complying with Section sixteen of the Local Government Code to implement the General Welfare Clause provision? So, pero bago yun, talagang binabati natin si Mayor Isko for uh, for initiating that move. You have the floor, Mayor.
Thank you, Mister Chair, uh, to the members of the committee. Uh, good morning and uh, other guests. Well, uh, thank you for this opportunity, uh, Mister Chair. Well, una, uh, as like what uh, the Supreme Court said, no, uh, road, alleys, boulevards uh, uh, are beyond the commerce of men. Uh, for so many years, I've been hearing that uh, when I was even in the law, during my uh, stint in law school. No, laging pinaulit-ulit sa amin yun. And in fact, uh, like what you have said, uh, Mister Chairman, uh, bago maging technical, Manila was like, uh, masyado na naging chaotic.
Uh, marami na ako naririnig ng mga senior citizen na nakakating trip sila ng biyahe ng uh, Baclaran, ah, ng uh, Divisoria Cubao kasi nagka-cutting trip na sa Abad Santos. And the reason behind it is the entire Recto from Asuncion to Abad Santos, the total of eight lanes, more or less, are closed to public utility vehicle access. And even to the point, maraming senior citizen nangadapa, dala ng hindi na talaga kahit maglakad, hindi na makapasok ng Abad Santos. So this was an issue of the people of Manila. So during the time, yes, uh, I agree with the chair that uh, it is our commitment to the people of Manila during the campaign. So immediately when we, we were fortunate to win the election, we are already dead set in our, in our mind on what to do. And for so many interviews, I was asked, anong unang gagawin sa Maynila? Ay literal po talaga yon, hindi po yun metaphor. Talaga pong paliliguan namin ng Maynila. Dahil nga ho ang Maynila naging dugyot, uh, naging banilin, oh, libagin, uh, parang there is no government, oh, sort of saying. But ev- everybody wanted the peace of the street. Everybody wanted the peace of the enterprise, whether politicians or individuals or sino man yung mga uh, organa organizer o mga siga-siga. So, kaya po, yun talaga ang nagtulak sa amin to put order in the streets of Manila. At ang maganda po nito, Mister Chair, T Y O ito. Wala ho itong tosgas. <laughs> Ah, wala, wala ho talaga. Ah, kasi tingnan ninyo, <clears throat> sa totoo, to be honest and to be technical about it, ang nagastos ko lang yata in three weeks, one hundred twenty-five thousand o one hundred fifty thousand. Nag-file lang ako ng bond. Nalinis yung Recto, Soler, Juan Luna, Tondo, Juan Luna, Binondo, Dagupan, Blumentritt, Carriedo, Raon, Quezon Boulevard. T Y O yun. Paano naging T Y? Eh, meron naman kami City Engineering, meron naman kami D P S. Oh, eh, meron ding utaw yun. Mga empleyado namin. Oh, existing. Uh, a fifteen a thirty, nasweldo yun. Oh. Meron din kaming mga natitira pang supplies. So, we really try to be imaginative in such a way that uh, ano ba talaga ang uh, gustong mangyari ng pamahalaan at ng tao? Anong inaasahan ng tao?